Hello, hello mga ka-dumpster! Dito sa Korea, pwede ka mag-part-time kahit may stay-in job ka or may permanent job ka. So, ibig sabihin, during weekend, pwede ka maghanap ng amo mo sa mga online or mga kakilala mo at i-refer ka para mag-part-time. Magkano nga ba ang kinikita sa pagiging part-time? Sa pagiging part-time, per oras ang bayad. So, isang oras, ang minimum dito sa Korea, 15,000 won, which is siguro nasa 800 or 700 pesos per hour. Pero depende yan kung matagal ka na sa amo mo at kilala ka. Sa akin kasi ang ginagawa ko, 6 hours buo yung bayad nun. Matapos ko man ang 6 hours or hindi ko maabot yung 6 hours, basta yung pinag-usapan naming bayad, yun ang ibabayad sa akin. So, ayan ang main bedroom. Inuuna ko yun kasi nga, para pagdating ng amo, dun sila tatambay at hindi sila pawarawara dyan. Ang hirap maglinis pag may mga pawarawarang amo. So, sa kwarto na yan mga kadumpster, yan ang study room ng lalaki, ang office niya. Maliit lang naman yan, pero syempre maalikabok, lalong-lalo na at lagi siyang nandyan kumakain or ano-ano pang ginagawa niya. Kung nakikita nyo, ganyan ako maglinis para may idea kayo just in case na pumunta kayo dito sa Korea at gusto nyo ding magnani. Ako, nililinisan ko bawat sulok, lahat, kinukuskus ko para sa ganun walang masabi ang aking mga amo. Alam niyo ba kung bakit kasi? Kasi kung nagtatrabaho ka ng mabuti at nakikita nilang maganda kang magtrabaho, maayos kang magtrabaho, hindi lang sa sahod mo ang ibibigay nila. May mga pa-extra-extra bigay yan pag natutuwa sila sa'yo, pag may mga occasion, may pa-gift yan. Kaya ako, sa abot ng aking makakaya, talagang pinagbubuti ko ang aking trabaho at hindi nila sinasabi na tanggalin mo yung mga damit dyan. Kinukusa ko na lang gawin yan para, 'di ba, para malinis na, aalisan ko kapag natapos na akong maglinis. So, madali lang naman ang paglilinis kasi gamit mo ang vacuum, gamit mo ang mop, so walang problema dyan, lalo na kung kabisadong-kabisado mo na yung nililinis mong bahay. So, ayan na mga ka-dumpster. Sa mga nagtatanong kung madami bang work dito, yes, madaming work dito sa Korea. Kung makikita mo, madami kang makukuhang work, lalong-lalo na may mga agency, may mga online, lalo na kung may mga kaibigan kayo, may factory din, pero more on, mas madaling makakuha ng nanny job dito. Unlike sa factory na kailangan mo pa kasing mag-training. So, tapos na natin, tara na sa room ng nag-iisang anak nila. So, ayan ang makalat. Diyan makalat ang room. Kasi syempre, lalaki yung anak nila. Lahat ng mga ano niya nasa sahig. So, kailangan mong i-roller. Hindi ko kailangan palitan ang beddings dyan kasi kalalaba ko lang last week. Kailangan mo lang ayusin. Kailangan mong tanggal-tanggalin yung mga alikabok. I-roller mo. Tapos, ipagpag mo. Ibalik mo sa dati. O, ayan, diba? Oh, perfect! Ang galing-galing talaga ni Mami Arlene. So, ayan na. At dyan yung kanyang table. O, diba? Ang simple lang ng bahay nila. Ganyan ang typical na bahay ng mga Korean dito sa Korea.
Kung makikita nyo, pero organized siya. Yan ang gustong-gusto ng mga Korean. Kung magaling kang mag-organize at kung magaling kang mag-ayos ng bahay, ayun, perfect para sa kanila. Kasi minsan ang mga Korean is makalat. Makalat talaga. Tingnan nyo naman yan, mga ka-dumpster. Oh. Ang dami-daming kalat ng anak nila dyan. So, pero okay lang kasi work ko naman yan. So, tiisin natin, 'di ba, kung nakikita nyo. At kung sa mga nagtatanong, paano nga ba pumunta dito sa Korea, madali lang. Basta may business ka, may ITR ka, at ang bangko mo ay may 200,000, pasok ka na dito sa Korea. Hindi, hindi lahat ng mga nag-a-apply dito sa Korea ay nabibisahan. Kasi 'di ba alam niyo naman na ang sistema natin dyan sa Pilipinas, ang hirap makapasok dito sa Korea. So, eto na mga ka-dumpster, ayan. Iniisa-isa kong linisan yan kasi parating na yung anak nilang lalaki. For sure, may ano pa yan mag-aaral. Nga pala dito sa Korea, pagkatapos ng pag-aaral ng mga bata, marami pang tutors yan. Maraming academy, tinatawag nilang academy. So, ayan. Kaya kailangan matapos ko din yan para pagdating niya, pagdating ng tutor niya ng math, maayos na yan, makakapag ano sila, nauntog pa ako dyan, ang sakit kaya. So, kuskus dito, vacuum doon, vacuum dyan. Kung nakikita niyo naman, oh, di ba? Kinuha ko lang yan ng ilang minuto, charet. Hindi ah, matagal yan, nakapas forward lang yan. Oh, di ba? Malapit ko na yang matapos. And, oh, madaming madaming mga kalat-kalat sa gilid-gilid kung nakikita nyo ka-dumpster. At naman, o, diba? Kaya kayo mga nasa Pilipinas, para magkaroon kayo ng idea bago pumunta sa Korea, o panoorin nyo yung vlog ko. Panoorin nyo kung ano yung ginagawa ko dyan para nang sa ganun magka-idea kayo, diba? Madali lang yan, basta kabisado nyo na yung bahay, kabisado nyo yung mga area kung saan nyo itatago at kung saan nyo ilalagay ang mga yan. So, madali lang kayong matapos. So, eto na nga, ayan yung pangalawang CR, bali dalawa ang CR dyan. Tapos ko lang nilinis yan, di ko lang naipakita. Dyan ang area na pinakaayaw na ayaw ko, alam nyo ba, ka-dumpster? Kasi dyan yung area ng nagpupup yung pusa. Medyo mabaho ang poop ng pusa, kaya tapos yung mga sand, nagkalat dun sa carpet, ang hirap tanggalin. So, ayan na nga. Nakikita nyo ba? Kuskus dito, kuskus doon, yan yung ginagawa ko. Kaya, pero wala tayong magagawa, trabaho natin yan. So, ayan na nga. Ay, naku naman ang buhay ng OFW. Ayan, kaya kayo mga nasa Pinas, akala nyo madali lang ang buhay ng OFW. Syempre, magpo-post ang mga OFW ng magaganda everyday off. Pero, 'di ba, hindi nyo alam, sa araw lang na yun masaya. O, tingnan nyo naman yung ginagawa ko dyan, ano. Lahat yan nililinis ko. Kaya sa mga anak ng OFW dyan sa Pilipinas, huwag kayong hingi ng hingi ng pera kasi hindi pinipulot ang pera dito. Matuto kayong magtipid. Diyos ko, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ba ang ginagawa ng nanny dito sa Korea. Ayan yung litter ng pusa. Ang baho kaya, in fairness talaga. Promise.
So, eto na nga, ayan naman yung sala nila. O, di ba ang ganda? Ang mga bahay dito sa Korea, mga minimal lang yung mga display nila. Hindi gaya natin dyan na, naku, super ano. Ayan yung makulit na pusa, oh. Lagi akong kinakalmot niyan at kinakagat. Nakikipaglaro siya na hindi maintindihan. Inahabol pa nga ako niyan eh, kaya niloloko kong inaanuhan ko ng vacuum. O, ayan, tinan mo, pupunta sa ilalim yan. Pag inasar mo siya, o, ayan, tinahabol niya ako, tit, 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 tit. Ayan, habulin niya ako, oo, kakagatin niya ako, Ayan, makulit yung pusa na yan, pero okay lang naman. So, ayan, ang cute ng sala nila, napaka-minimal lang. Parang ang ganda ng ganyang bahay, no? Ang ganda ng konti lang yung display. Kasi napakalinis tingnan. So, ayan naman yung kitchen. O, diba? Very, ano siya, very organized. Kailangan mo lang ayusin, tanggalin yung mga nakakalat-kalat dyan. Ayan, sa kitchen nila, in-sprayan ko yan ng alcohol. Yun ang pinangpupunas ko. Tissue, tsaka alcohol. Siyempre, kitchen table yan. O, pak, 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 pak. Ano yan? Vacuum. Kailangan nating itanggalin ang vacuum. So, ayan. Wala sila dyan, kaya nakapag-video ako. So, malapit na akong matapos dyan sa area na yan kasi nasa kitchen ako. Mostly, kitchen ang hinuhuli ko kasi dati, nung sa ibang work ko, kitchen ang nauuna. Pero dito kasi, minsan may mga ginagawa pa yung amo kong babae. Kaya, pag natapos ko na dyan, babalik na naman ako. So, doble-doble. Kaya ang ginagawa ko, hinuhuli ko na yan. So, ayan, pag nandyang area na ako, malapit na ako. Yan na yung sink. Pa-sink ako hanggang sa pa-laundry area. Kung nakikita nyo naman, oh, diba, ang bilis-bilis kong gumalaw. Oh. Kaya mga ka-dumpster, madali lang din naman ang work kung talagang gusto nyo yung ginagawa nyo. Pero kung hindi nyo gusto yung ginagawa nyo, syempre, maiinip kayo. O, andyan na ako sa part na sink. Yan ang pinakalas. Tapos yung madaming-madami pa dyan. So, sa part na yan mga ka-dumpster, ayan, malapit na akong matapos dyan kung nakikita nyo naman. Pero madami pa dyan na ililigpit kasi kitchen yan. So, mga nagkalat na mga kutsara, kung ano-ano pa kailangan mong ibalik doon sa pinaglalagyan. Kasi mostly, dito sa Korea, yung mga gamit nila nakatago. Ibig sabihin, nasa loob ng cabinet at hindi gaya sa atin na nakadisplay. So, ang ganda ng idea dito sa Korea, lalo na yung mga idea ng bahay nila. Yung designs, makakakuha ka talaga ng designs dito sa Korea. At pag nanny ka, maa-adapt mo talaga yung mga magagandang design ng bahay. So, ayan, dyan sa part na yan, ayan, oh. Magsasampay na tayo. Wala kasi silang air dryer. Pero mostly na Korean may air dryer. Itong amo na to medyo maselan. Ayaw niya nang na-air dryer ang damit kasi nga pag air dryer, mainit, so lumiliit. So malapit na ako matapos yan mga ka-dumpster. So magsasampay na lang ako and aayusin ko na lang yung mga basura. So ayan na mga ka-dumpster, I'm so happy makakauwi na ako. Ganyan lamang naman ang ginagawa ng nanny dito sa Korea, ang part-timer.
So, ayan na nga. Sa banda dyan, I'm so excited. Nagpapalit na ako. Kung nakita nyo naman, o aurang-aura ang katulong. O namatay ang ilaw, bumukas ulit, o haggardness ang lola nyo. So, magpapaalam na tayo sa ating amo.
Ma'am, I'm done. Yes. Thank you, ma'am.
And bye-bye! Sa 4 hours, may 4,000 tayo that day. Ganyan ang ginagawa ng nanny.